Nakakain din naman ako ng tuyo. Binilhan ako ni nanay ng tuyo. Piprituhin ko yan. Ayan. Magprito tayo ng tuyo. O, diba? May tuyo ako. Ayan, ayan. So, ayan. Hanguin na natin, guys. So, ari yung dilis. Ayan, dilis yan, guys. Ayan, bilis lang siyang maluto. Hanguin na natin. So, ito na guys. Tanghalian na tayo. Meron akong kanin dito. Meron akong adobo with ketchup. At syempre, yung ating tuyo na pinirito. Tapos, ito naman yung aking salad. Kamatis at saka pipino yan, guys. Ayan. Yan yung ating lunch ngayon. Meron tayo syempre ng tubig at saka soft drinks. Pampasarap ng tanghalian. So, let's eat. You.